Hello guys! Good evening, good morning, good afternoon kung saan ka man panig ng mundo nanonood. So, welcome sa aming bahay. Itutour ko kayo ngayon. So, tara, pasok! Okay, bubuksan muna natin ang mga ilaw. Oh, okay, warm light, come inside. Okay, pagpasok, bahay agad. So, pagpasok mo, meron kaming sofa set. Huwag niyo nang pansinin ang mga kalat. Okay, buksan natin ang ilaw. Yan. May pa-lighting. And yung ilaw sa kabila. Okay. Oops. Oops, what's going on?
Pundi na agad.
Okay. There you go. Warm light. Okay, is that good? Alright. So, yan. Dito kami kumakain. Dito nangyayari ang mga live-live. And dito ako nagluluto. Obviously, wala pa kaming table talaga na mapaglulutuan. And flexing yung mumunting kusina. <laughs> Makalat. So, nandyan pa yung ano, itago natin. Kasi naka-reveal. So, yan. May built-in cabinet. Um, um, nakatago dito yung lahat ng mga gamo-gamo. And ito na siya. So, ito na rin yung lagayan ng aming plato. And pasensya na sa ingay kasi may gumagawa sa kabila. So, ito yung outdoor, back door. Kaya lang maingay. So, yan. Ito na lang yung mga pagkain. And yung ref na very helpful talaga kahit wala naman siyang gaanong laman. At least, nakatipid kami simula nung nagka-ref kami.
Talaga ba?
And yung banyo, hindi ko napapakita kasi pangit. Tara, akyat tayo. Okay. So, ito yung shoe rack na naging lagay na ng mga jacket. Let's go. And let's turn on the light.
Sabi sa'yo wag na yung kwarto makalat eh.
Okay. Yan. So, ito na po yung kwarto namin. Wala kaming cabinet, so nandito lang sa gilid-gilid ang mga gamit. And ito na yung aming bed. Hindi siya ganoon kaayos kasi na <laughs> uh, dun kami natutulog. So parang may tao lang. Okay, sarado natin siya. Kulang pa yung mga kortina. Sponsor, kung sino man yung may mabuting loob.
Baka naman.
Kailangan ba ito dagdagan ng dalawang kortina dyan and then dyan. And ito, nakikita nyo, mayroong <laughs> yung aking maleta. Dyan nakapatong yung electric fan kasi hindi siya abot. Kailangan stand fan and may paganyan pa. Alright! So, here we go.
Nihiga pa talaga.
Ay, masarap humiga dito. So, kung may bisita kami, kasya naman kung willing kang makihiga. Yan o. Queen size. And pangarap ko talaga to noon para magkaroon ng magandang higaan. Kaya nung nagkapera, ito talaga yung inuna namin sa lahat ng gamit. Nung una, wala pa kami, ano, wala pa kaming couch, wala kaming ref, walang washing. Ito talaga kasi parang ito yung comfort zone mo. Pag pagod sa trabaho, pag uwi, higa agad. Yun lang, napakaliit lang ng bahay namin up and down, pero kasyang-kasya. Diba? Thank you for watching! I hope nag-enjoy kayo sa bahay namin. Kung gusto nyong bumisita, we're open. You can go here anytime you want. Bye!